Hello, hello, hello mga ka-hunters. Ayan. Salamat sa Diyos at nabigyan ulit tayo ng coins na kakaiba. Ayan. Ito po talaga ay kakaiba ang pagkaka-error. Kung hindi po kayo masuri sa isang barya po ay hindi nyo malalaman na ito ay error. Kasi normal lang siya, obverse and reverse. Sa mga edge po, sa mga rim, parehas lang po siya. Pero ipapakita ko po sa inyo ang error na ng baryang ito. Ito po, pwede nating maibenta ng one thousand up to one thousand five hundred. Baka hindi pa po. Kasi napaka-rare ng pagkaka-error nito. Ah, yon. Siyempre, sino ba ang nasa limang piso? Si Andres Bonifacio. At ito po ay may taon na twenty seventeen. Hindi ko expected po mga ka-hunters ha, na nagkaroon pala ng errors, na may error ito kasi lahat po kasi nang dumadaan sa aking kamay talagang sinusuri ko eh. Yan o, tingnan nyo naman po. Wala po siya. twenty, yan ang taon niya, twenty seventeen. Yan o. Kaya tingnan po natin, wala po. Although may damage yan. <clears throat> Ang reverse niya, ayan. Wala rin po ako nakita na kakaiba. Hmm? Yan o. Inisa-isa ko po yan, pinaikot-ikot ko. Buti nga po, sinuri kong mabuti yung coins na to eh. Kung hindi ko na suri, di baka to naibili ko na. Hmm. Kung tiningnan ko yung harap at saka likod, wala naman ako nakita. So, tiningnan ko to mga ganito. Yung edge po niya, tiningnan ko mga ka-hunters. Hmm. Play naman po, di ba? Play naman po siya. Liban lamang po sa nakikita niyo parang tatsulok na yan. Hmm? Nakikita niyo po ba yan parang tatsulok? Nakikita niyo po ba kung ano nakasulat dyan? Ah, yan o, may nakasulat po. Ikon po natin na i-magnifying glass ko para mas, uh, tawag dito, mas klaro po mga ka-hunters.
Nasaan na ba? Aha, hanap natin ng magandang angle. Yun, oh. <clears throat> Hanap natin magandang angle. Ah, hirap i- para klaro lang po mga ka-hunters, ha. <clears throat> Bakit na lumabo na yung kwan ko? Lobat ba ako? Ayan po, oh, buti pa yung walang, so sana lagyan ng magnifying glass para mas malinaw eh. Ayan po, oh. Ayan, klaro na. Ayan, medyo klaro. Ayan po, oh, nakikita nyo po. Mga letra, Pilipinas. Ayan po, hindi lang po sa, hindi lang po buo, pero yan, oh. Napakagandang error po na, na i-punch dito sa edge po. Ayan, oh. Ayan, baka nga lang hindi one thousand five hundred to. Hmm, yan, oh. Pag dito, i-focus, eh, sagad na pala. Sagad na pala yung aking focus. Ayan. Ayan po, di, oh. Klarong-klaro po mga ka-hunters, ha. Ah, isang pa natin. Hmm? Ay, nako. Buti pang walang magnifying. Ayan, oh. Klarong-klaro. Ayan mga ka-hunters, oh. Napakagandang error. Mababa na ang kwan ko niyan, estimate ko niyan, one thousand to one thousand five hundred. Baka hindi lang po sa iba, baka hindi lang po ganyan yan. Baka mas mahal pa ang ibigay nilang price. Kasi napaka-rare. Sa dami-dami ko na nahawakan ng